Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih wa natubu ilayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Fattaqullaha ibadallah haqqat taqwa wa raqibuhu fis sirri wan najwa. Yaqulullahu azza wa jal, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudlamun. Tunay na ang papuri ay para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sa Kanya tayo nagpupuri, humihingi ng tulong, humihingi ng tawad sa ating mga pagkakasala. Sa Kanya tayo humihingi ng gabay at nagbabalik loob. Nagpapakupkop tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala mula sa kasamaan ng ating mga sarili at kasamaan ng ating mga gawa. Sino man ang gabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala ay wala na makapagliligaw sa Kanya, at sino man kanyang iligaw ay wala na makapaggagabay sa Kanya. Ako'y sumasaksi na walang Diyos na dapat sambahin liban pa kay Allah subhanahu wa ta'ala ang nag-iisa at walang katambal. At ako'y sumasaksi na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang alipin at sugo. Ang kapayapaan at ang pagpapala ni Allah subhanahu wa ta'ala ay sumakanya, gayon din sa kanyang pamilya at mga kasamahan at sa lahat ng sumunod sa kanila sa kabutihan hanggang sa araw ng paghuhukom. Katakutan ninyo si Allah subhanahu wa ta'ala o mga alipin ni Allah. Katakutan ninyo siya ng tunay na pagkatakot at alalahanin ninyo na siya ay palaging nakamasid sa inyong mga gawain. Alalahanin ninyo at katakutan ninyo si Allah subhanahu wa ta'ala sa mga panahon na kayo man ay nag-iisa o kayo man ay nakikita o kasama ng ibang tao. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, katakutan ninyo ang araw na kayo ay babalik kay Allah subhanahu wa ta'ala. Na sa araw na yaon ay ibibigay ang bawat nakamit ng bawat isa o ang lahat ng gantimpala o parusa na dapat tanggapin ng bawat isa. At sila sa araw na yaon ay hindi dadayain o lolokohin sa anumang pamamaraan.
Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tajiduna an-nasa ma'adin khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islami idha fakkahu. Wa tajiduna khayran nasi fi hadha ash-sha'n ashadduhum lahu karahiyya wa tajiduna sharran nasi dhal wajhain alladhi ya'ti haula'i biwajh wa ya'ti haula'i biwajh." Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makikita ninyo ang mga tao na katulad ng mga miniminang bakal na parang ginto, pilak at iba pa. Nang pinakamainam sa kanila sa jahiliya ay ang pinakamainam din sa inyo sa Islam kung sila ay umunawa sa relihiyon na ito. At makikita ninyo na minsan ang pinakamainam sa mga tao ay yaong dating pinakanamumuhi sa Islam. Subalit sila ay ginabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala matapos ito. At karugtong nito, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makikita ninyo na ang pinakamasamang tao ay yaong merong dalawang mukha, na sila ay humaharap sa ibang tao sa pamagitan ng isang mukha at haharap sila sa iba pa sa pamagitan ng isa pa nilang mukha. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, natalakay na natin sa nakaraan ang unang bahagi ng hadith na ito ukol sa pananatiling mainam ng mga tao sa Islam, na sila rin ay mga taong mainam noong panahon ng Jahiliya, nang hindi pa sila mga Muslim. At ito ay magaganap lamang sa isang kondisyon, kung sila ay uunawa sa relihiyon na ito o magkakaroon sila ng kaalaman sa relihiyong ito. Subalit ang ikalawang bahagi ng hadith na ito ay tunay na mahalaga rin. Katulad ng una, na kung ipinabatid ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa unang bahagi ang pinakamainam na tao, ipinapakilala naman sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pangalawa ang pinakamasamang tao upang iwasan natin sila at nang sa gayon ay maiwasan natin ang katangiang ito para sa ating mga sarili. Gabayan nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala palagi tungo sa matutuwid na mga gawain at mga pananalita. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang mga taong may dalawang mukha ay ang mga taong ipokrito. At sila ay hindi ang mga ipokrito na nakikilala natin bilang mga munafik na nagtataglay ng kufur sa kanilang mga puso habang ipinapakita nila ang iman sa kanilang kapwa-tao.
Ang tinatawag na Dhul Wajhain o ang taong may dalawang mukha, sila ay ang mga taong nagtataglay ng tinatawag ng mga scholar bilang nifaq ijtima'i o ang pagkaipokrito na panlipunan, o sa English ay tinatawag na social hypocrisy, na isang masamang ugali na maaari magdulot ng napakaraming fitna o kasiraan sa lipunan ng mga Muslim. Sinabi ni Imam An-Nawawi rahimahullah ukol sa Dhul Wajhain, ang isang taong may dalawang muka, huwa alladhi ya'ti kulla ta'ifa bima yurdiha. Ang tao na ito ay ang tao na pumupunta sa iba't ibang mga pangkat o iba't ibang grupo ng mga tao, at sa mas madalas ay pinupuntahan niya yung mga tao na magkakaaway. O kaya kung hindi man sila magkakaaway, ay pinupuntahan niya sila at ang kanyang gagawin, fayadharu laha annahu minha wa mukhalifu lididdiha. At siya ay magpapakilala sa bawat pangkat na ito na siya ay kakampi nila. At siya ay tumatanggi o umaayaw sa anumang taliwas sa pananaw ng grupo na kanyang pinupuntahan. Karugtong nito sinabi ni Imam An-Nawawi rahimahullah, wasani'uhu nifaqun wa mahdun kadhib wa khida'un wa tahilu wa tahayyuli ala al-ittila ala asraril ta'ifin o ala asrari at-ta'ifatain. Nang kanyang gawain ay ang pagiging ipokrito, ang pagpapanggap ng may kahalong pagsisinungaling at panlilinlang at pagsisiwalat o pag-iimbestiga o pagkuha ng mga impormasyon, lalong-lalo na mga sekreto ng iba't ibang mga panig upang ito ay ikwento nila sa iba. Na sa pamagitan nito ay mapagniningas niya ang fitna, ang galit at puot sa isa't isa sa bawat grupo na pinupuntahan niya. Na sinasabi ng mga scholar, wahiya mudahanatun muharrama, na ang gawain na ito na ginagawa ng munafik na ito, na munafik ijtimai na ito, ang taong may dalawang mukha, ang kanyang ginagawa ay isang mudahana na ipinagbabawal, o sa wikang Pilipino ay nakikilala natin bilang pambobola, na ang kanyang pambobola na ito ay ginagawa niya sa pamamagitan ng pagsasabi lamang ng mga bagay-bagay na masaya o maganda sa pandinig ng tao na kanyang nais na makuha ang kalooban o mga tao na nais niya makuhanan ng impormasyon o makuhaan ng anumang pabor.
Subalit mga kapatid sa pananampalatayang Islam, huwag nating pagkamalian na ang taong may dalawang mukha ay katulad ng tinukoy sa isang hadith na isang tao na nagpapakita ng kabutihan sa dalawang nag-aaway na pangkat upang sila ay magkaayos. Dahil ang Dhul Wajhain o ang taong merong dalawang mukha, ang kagustuhan niya o ang nais niya ay ang kasamaan para sa mga tao. Sinasabi ng mga scholar, فَأَمَّا مَنْ يَقْصُدْ بِذَلِكَ الْإِصْلَاحَ بَيْنَ الطَّائِفَتَيْنِ فَهُوَ مَحْمُودٌ وَالْمَحْمُودُ أَنْ يَأْتِي لِكُلِّ طَائِفَةٍ بِكَلَامٍ فِيهِ صَلَاحٌ, na ang kapuri-puri na pagsasaayos sa pagitan ng dalawang grupo na nag-aaway sa pamagitan ng pagpunta sa kanilang dalawa at pakikitungo ng maayos sa kanilang dalawa, ito ay magiging kapuri-puri lamang kung ito ay ginagawa niya upang sila ay mapag-ayos. Na hindi katulad ng Dhul Wajhain, na pupunta siya sa dalawang magkaibang grupo at ang kagustuhan niya ay ang magkagulo sila at mag-away. Na sa isang hadith, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukol sa isang taong nakikisama sa dalawang grupong nag-aaway na ang kanyang nais ay kabutihan, Laysal kadhabu alladhi yaslahu bainan nasi fayaqulu khaira wa yanmi khaira. Na hindi maituturing na sinungaling yaong tao na nagsasaayos sa mga tao sa pamagitan ng pagsasabi ng kabutihan at siya ay nagpapalago ng kabutihan. At ito ay hadith na iniulat ni na Imam Al-Bukhari at Imam Muslim. Kaya nga sinasabi ng mga scholar, ang kaibahan nito at ng taong may dalawang mukha na tinutukoy sa hadith ay yaong mga tao na pinapaganda niya ang sarili niyang gawa para sa lahat ng panig, subalit pinapapangit nawa niya o pinapapangit naman niya ang gawa ng isa pang panig sa pananaw ng isa sa pamagitan ng pagpapalala ng mga balita at pagpapaningas ng fitna sa pagitan nilang dalawa. Sa pamagitan halimbawa ng mga pagkukwento ng mga bagay-bagay na lahat na lang ng nangyari sa kabilang panig na nagpapaningas ng inggit, ng puot at pagkamuhi sa panig na nakikinig sa kanya. Na ganito rin ang gagawin niya sa kabila. Na halimbawa niyan ay meron tao na lalapit sa atin at magkukwento ng mga nagaganap sa isang center at pupunta na naman siya doon at ikukwento na naman niya ang mga nangyayari dito sa atin, na ang nais niyang maging itsura natin sa kanila ay tayo ay kumakalaban sa kanila at siya naman ang nais nating malaman o maisip tungkol sa kabilang panig na sila ay kumakalaban din sa atin.
Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang taong may dalawang mukha ay nakakagawa ng isa sa mga malalaking kasalanan, mga kabair sa Islam, at siya ay nagtataglay ng katangian ng mga munafik ng panlilinlang at pagtatanim ng fitna at kasamaan. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang babala laban sa mga taong ito, Man kana lahu wajhan, man kana lahu wajhani fid dunya, kana lahu yawmal qiyamati lisanani min nar. Na sino man sa inyo ang merong dalawang mukha sa dunya, ay bibigyan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala ng dalawang dila sa araw ng paghuhukom, dalawang dila na gawa sa apoy. Wal-iyadu billah. At ito ay hadith na iniulat ni Abu Dawud. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sino man ang mayroong dalawang mukha sa dunya ay magkakaroon ng dalawang dila na apoy sa araw ng paghukom. Sinabi naman ni Imam Al-Qurtubi, "Innama kana dhul wajhain syarran nas lianna halahu halal munafiq idh huwa mutamallik bil batil wa bil kadhib." Na tunay na ang mga taong may dalawang mukha ay ang pinakamasama sa mga tao dahil sila ay nasa kalagayan ng mga munafik na sila ay lugmok sa batil at sa kasinungalingan. At dinugtong pa ni Sheikh rahimahullah na siya ay madkhalun lil fasad bainan nas, at siya ay nagpapasimula ng kasiraan sa mga tao. At sinabi rin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukol sa masamang ugali ng isang taong may dalawang mukha, sa hadith na iniulat ni Imam Al-Bukhari, la yanbaghi lilladhi o kaya la yanbaghi lidhil wajhain ay yakuna aminan. Na hindi maaari na ang isang taong may dalawang mukha ay maging isang tao na mapagkakatiwalaan. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tunay na ang ugaling ito ang pagkakaroon ng dalawang mukha ay iniingatan ng mga salaf kahit sa kanilang mga pamilya o sa kanilang mga pinuno o sino man sa kanilang kausap, nang sa gayon na hindi nila masasabi sa kanilang kaibigan o sino pa man ang anumang bagay na hindi naman nila sinasabi sa iba. Halimbawa nito ay sinasabi ng ating salaf, Inna lanadkhulu ila umara'ina fanaqulu lahum bikhilaf ma natakallam idha kharajna min indahum. Faqala kunna na'uddu hadha nifaqan ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na tunay na kami ay tumutungo sa aming mga pinuno at minsan kami ay nakakapagsabi ng mga bagay-bagay na hindi naman namin sinasabi sa iba. Na ang tinutukoy dito ng salaf na ang ating mga pinuno minsan ay mahirap nating kausapin. At minsan ay meron tayong mga hinaing, mga bagay-bagay na hindi natin sinasabi sa kanila, subalit sinasabi natin sa iba at napag-uusapan natin kasama ang iba. Subalit ang mga salaf, rahimahumullah, kahabagan nawa sila ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang mga sahaba, ang mga tabi'in at mga tabi'ut tabi'in, binibilang nila ang mga ganitong uri ng pananalita na isang pagpapakita ng nifaq o isang pagpapakita ng pagiging ipokrito. Sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam natin na ito, sa ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, makikita natin sa panahon natin ngayon ang maraming halimbawa ng mga taong may dalawang mukha. Na kapag nakaharap mo sila ay papaliguan ka nila ng mga pambobola at papuri. Na kapag nakatalikod ka na, ay siya rin namang mismo ang magkukwento ng mga masasamang bagay laban sa iyo sa ibang tao na kausap niya upang kamuhian ka nila. Sa panahon natin ngayon, sa paglaganap ng social media, makikita mo ang mga taong ito na harap sa iyo bilang kakampi mo o bilang taga-suporta mo na naniniwala sa iyong mga pananaw. Subalit makikita mo sila sa iyong pagtalikod, makikita mo silang mahilig magparinig sa social media ukol sa mga gawaing hindi niya hayagang tinutukoy na ikaw ang kanyang pinariringgan o ikaw ang kanyang tinutukoy. Subalit walang pagdududa na ikaw nga ang tinutukoy dahil ang partikular na gawain na tinutukoy niya o pinipintasan niya sa social media ay isang gawain na ginawa mo kamakailan lang. Mga mahilig magparinig, mga taong may dalawang muka na parang mga talakerang babae o mga chismosong bakla. At ang masama pa nito ay nakikita natin na ang marami sa mga taong ito na mayroong dalawang muka, nahaharap sa iyo na akala mo'y maaamong tupa, subalit pagtalikod mo ay lilibakin ka o sisiraan ka. Marami sa kanila ay nakikita natin na kabilang sa mga tao na iniluklok na nila ang kanilang mga sarili bilang mga ulama ng Islam o bilang mga iskolar ng Islam. O kaya ang mga taong ito na mga nagpapakalat ng fitna ay kabilang sa mga mangangaral ng Islam. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, gabayan nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala palagi tungo sa matuwid na pananalita at gawain, at iwasan natin ang mga tao may dalawang mukha. At palagi tayong manalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala na hindi tayo maging kabilang sa kanila. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, 10 taon na ang lumipas at hindi natin binabanggit ito upang mag-celebrate ng anniversary ng anuman. Bagkus ay ito ay bilang pagtukoy lamang sa petsa o sa isang panahon na naganap ang isang pangyayaring marapat na kapulutan natin ng aral. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, December 26, 2004, nang naganap ang pinakamalakas na sakuna na naganap sa nakalipas na siglo, na pumatay sa 230,000 katao, na ang karamihan sa kanila ay mga Muslim o nakikilala bilang mga Muslim. At ang tinutukoy natin dito ay ang tsunami na tumama sa Indonesia at iba pang mga lugar ng mga Muslim katulad ng Somalia at iba pang mga lugar na maraming mga Muslim dito katulad ng timog ng Thailand at ang silangan ng Sri Lanka. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, alalahanin natin na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay makapangyarihan at anumang nais niya na mangyari sa kanyang nilikha ay magaganap. Maging ito man ay ang pagpaparating ng mga parusa o mga pagsubok sa atin. Kaya huwag tayo maging panatag kahit kailan na tayo ay ligtas sa mga parusa o pagsubok ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kahit ano pa ang pagkaakala natin sa ating mga sarili na tayo ay matutuwid. Huwag tayo magmalaki sa ating mga ginagawang pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, gaano man ito karami sa ating pag-aakala. Huwag nating akalain na dahil sa binibiyayaan tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ng maraming biyaya at binibigyan niya tayo ng madaling pamumuhay, ay hindi na niya tayo patitikimin ng paghihirap at pighati dito sa dunya. Magbalik loob tayo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala palagi at alalahanin natin na ang kamatayan ay darating sa atin kahit kailan o anumang lugar na ito ay loobin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katulad ng nangyari 10 taon na ang nakalipas, nang marami sa mga taong namatay, kung hindi man sila tulog sa kanilang mga bahay, ang marami sa kanila ay nagsasaya na sumusuway kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alalahanin natin ang kamatayan na hindi natin kailanman matatakasan, na sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Nasabihin mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tunay na ang kamatayan na tinatakasan ninyo ay makakasalubong ninyo at tiyak na makakasalubong ninyo.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wa dammir al kufra wal kafirin. Allahumma inna nas'aluka al huda wat tuqa wal afafata wal ghina. Allahumma la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Aqimus salah, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar.